Bro, ano bro?
Ano yun nalaglag bro? Nahulog.
Baka nandyan. Bro, hindi mo yung aswang bro, no? Bakit lumipad?
Aswang yung kanina bro.
Hmm?
Aswang.
Pero,
Nung ano, yung sabuyan sana. Sinabuyan mo ng asin yung ano. Papasugod ka pa lang nun. Nung sinaboy mo yung asin, may biglang lumipad na malaking pakpak dun sa ibabaw. Di ko alam kung bakit may lumipad dun. Parang natakot yata sa asin bro.
ay, baka. Yung asin, nagtakot sa asin bro niya. Siguro, aswang naman yung ano bro, no? Yung busis.
Aswang yun? Ano yun?
Yung palaka.
Ha?
Nakapatong sa dahon.
Lah.
No?
Ngayon pala akong nakakita ng ganyan bro. Nakapatong sa dahon.
Nakapatong sa dahon, no? Hindi siya malaglag bro, no?
Maraming palaka dito bro. Kaso nga lang may mga wakwak din. Ano no? Lah. Napakaputik pa. Sundan natin yun bro. Saan na kaya napunta yun?
Yung busis ng wakwak at may biglang.
Di kaya natakot siya dun sa asin bro?
Siguro bro, kasi lumayo eh. Baka natamaan natin ba?
Kasi bro, nung pagtapon mo ng asin bro, di ba papunta ka dun sa kubo?
Oo.
Eh, yung lumipad, naandun lang naman siya sa ibabaw.
Oo nga eh.
Bakit siya lumipad na hindi naman siya matatamaan ng asin dahil dito mo ihagis yun sa lupa? Pero bakit yung iwan ko kung ano yung klaseng wakwak na yun. Nananggal ba yun ano? Basta napakalaki ng pakpak na bigla siyang lumipad na hindi naman siya matatamaan ng asin.
Bitaw bro, no? Bakit siya lumipad, no?
Bakit siya lumipad?
Kung ano lang, kung malapit lang sa lupa, pag hagis natin,
Wala naman siya sa lupa. Wala naman siya paghagis, wala naman siya sa lupa. Nandun siya sa ibabaw. Pero bakit siya parang nasaktan yata siya o anong nangyari sa kanya? O natakot ba siya? Bakit lumipad yung aswang na yun?
baka ano bro, baka
O ano yun? Wakwak, kikik ba yun?
ano yun bro? Kasi yung paghagis ng asin ba, na, dyan lang, hindi pa nakaano sa lupa, baka nag-ano lang ba?
Oo.
Nakapundo lang, naka-steady lang siya bro ba? Baka pag hagis natin, natamaan natin.
Natamaan?
Ano yun bro? Yun.
Saan?
Ano yun? Parang may kubo oh.
Kubo?
Ano? Ano bro?
Huh? Mga damit bro.
Ha?
Mga damit yan bro.
Damit yan?
Ano?
Saan? Makakapunta ba tayo dyan?
Bro, mga tandaan ha.
Ayun, no? May mga damit na nakasampay. Saan ba tayo pwedeng dumaan? May daan ba dyan? Yun, no? Doon kami pupunta. Dito. Bangin, masyadong delikado.
Ito bro. Klaro bro.
Makakadaan ba tayo dyan?
Ito yung padaan ito.
Ha?
Ito yung padaan. Yung klarong klaro.
Ayun, no? Mga damit, oh.
Mga luma na yan bro.
Ano, sino kaya may-ari niyan, bro, no? Hindi lang maliwanag dito sa camera ko. Pwede ba natin puntahan yan, bro?
Parang delikado yata bro.
Ha? Bangin kasi dito, bro. Pangpang, hindi tayo makadaan. So, yun, no? Nasa... Ha? Makakadaan tayo dyan? Ayun, no? Kanino kaya yan, no?
Hindi natin alam bro kung sino yan. Uy la! Malaking palaka.
Ha?
Malaking palaka. Opo.
Hindi naman siya bahay, bro, no?
Malinis bro. Baka may nakatira bro.
Ha?
Baka may nakatira. Malinis kasi. Opo. Tingnan yung mga damit bro.
Kanino kaya to, bro, no? May daan ba dito, bro?
Ba? May balon pa dito.
Hmm?
Ano ano?
Baso. Gamit. Skill tips.
At may ano pa oh. Tawid. At may tubig pa oh.
Baka ano bro, baka magsasaka ang may-ari nito, bro.
May banig. Paano siya makatulog dito kasi may banig eh?
Ang damit mga bro.
Grabe yung damit na to bro. Gutay-gutay na bro.
May medyas pa bro.
Ano ba nangyari dito bro? Parang napaaway sa isang malaking hayop o halimaw. Tingnan mo naman bro.
Hmm?
Gutay-gutay na talaga bro. Oh?
Baka nabiktima yun bro.
Ha?
Ang may ano dito?
Parang kinalmot ng mga tigre o leon.
Kung
Ayan oh.
ano man, kung may sa magsasaka mang may-ari nito, baka yung magsasaka ay
Ala bro, parang may dugo yata bro.
huh?
Ayan oh.
Hello. Parang may dugo yata bro.
Hmm? Parang may bakas ng dugo bro.
May unan pa oh.
Ano kaya nangyari sa may-ari nito?
At may baso pa doon oh. Mga ka-idol, nakasablay. Yun. Wakwak.
Ano kaya ang gamit nito bro? Ito bro ba? Parang ano kaya to bro? Parang sampayan?
Sampayan yata bro.
Ha?
Sampayan. May dilata pa oh. May sako. At may baso. Baso. Cute pala yung baso dito.
Ano yan?
Baso.
Baso? Gamit talaga siya ng tao bro. Baka magsasaka yung may-ari nito bro.
Oo, baka magsasaka yun. Grabe. Hanggang kilabot ko.
Sige bro, parang kung nasaan man siya ang may-ari nito, baka wala siya dito.
Parang tao dito mga ka-idol.
Dahil
Parang may daan dyan eh.
saan ba yan?
Ha?
So yan mga ka-explore no? Tiningnan lang namin, na-curious kami kung ano, mga damit po na nakasampay na mga luma no. At yung parang jacket na yun, gutay-gutay na talaga.
Parang may dugo.
At parang may dugo pa. Parang inaway ng malaking hayop. Gutay-gutay talaga. So di natin alam kung ano talagang nangyari dyan. So pabayaan na lang natin.
Bro, may malaki yung uwang.
Saan? Ayan, di gaanong malaki yan. Nakita ko na yan kanina.
Hmm?
Katamtaman lang yan bro.
Maliit lang pala.
Saan ba yung saan tayo dumaan kanina? Ah, dyan. Nawala na yung wakwak na sinusundan natin bro.
Bro, balikan ka natin yung kubo bro.
Ha? Bubo?
Yung nakita natin, baka nandun ba?
Yung wakwak?
Baka nilinlang lang tayo.
Siguro no? Para umalis tayo doon, baka kunwari lumipad siya, papalayo. Para sundan natin, tapos ang totoo, bumalik siya doon.
Bumalik tayo. Pero magmasid muna tayo dito.
Sige. Ha?
Magmasid sana tayo saglit dito.
Ano yun bro? Ayun oh. Hala? Uy.
Ba?
Ano mga boses yan?
Ewan ko na yung klase boses bro.
Ano? Parang nag-uusap sila.
Hindi naman duwindi yan bro.
Hindi siguro. Parang kahawig ng tiyanak bro.
Para din.
Uy.
Yun.
Balikan natin yung kubo bro. Baka nandun. Malaking puno mga ka-explore. Uy.
Wala ka na bro.
Ano yun?
Wala ka. Ayun, dalawa bro.
Ha?
Dalawa.
Ang alin? Ah, dalawang palaka.
Tapos siya oh.
Sana dumami kayo, palaka.
Pura.
Ha?
Na daga.
Saan?
Diyan pumapasok. Pero may lungga pala ang daga dyan.
Yan bro.
Oh, ito na.
Parang kuprahan na.
Para. Kuprahan yata to. Uy. Ano yun bro?
Palaka.
Ha?
Palaka yata.
Palaka lang siguro yun. So, nandyan yung parang kubo o bahay. So, titingnan namin ni Mang Kiting. May tao ba?
Parang may tao.
Ha?
Parang may tao. Yo.
Ayo.
Yo.
Ayo. Tao po. Tao po. Wala namang nagsasalita bro.
Baka tulog na.
Ha?
Katulog na.
Tao po.
Eh.
Ha?
Motor pa.
May tao ba?
Parang wala.
Wala. Tao po. Parang wala naman bro.
Malinis yun. May tao ba dito?
Wala ko ano.
Ha? Tao po.
Ah.
Bro. Parang meron talagang aswang dito, bro. Oh, yung mananggal. Meron talaga ba?
Uy, iyak ng bata bro.
Ang banda.
Nandyan bro. Oh, iyak ng bata oh.
Pagkakas ito.
Uy, la. Ang lakas ng iyak niya bro. Bro, yung asin bro, yung asin. Yung asin. Sabuyan mo ng asin.
Hawakan mo.
Yan.
Papatay.
Ha? Ang baho, ang baho. Amoy patay.
Kaya siya bro.
Oo. Lala. Uy. Doon sa pinakailalim bro. Hagisan mo rin doon. Diyan, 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 diyan. Sige, hagisan mo dyan. Yan. Up.
Bro, ilubos mo na. Wala na siya.
Nawala yung iyak niya. Nawala yung iyak niya. Ano yun? Suklay?
Bay.
Kanino kaya yan?
Yung, ano bro, may amoy patay ba?
Amoy patay?
Oo.
Uy. Bro. Tinitira ng tiyanak bro.
Ha?
Kapag maabandonado yung ano ba? Tinitirahan talaga no?
Oo.
Buti na lang napuntahan natin. Nalagyan natin ng pangontra. Puti kamay na tiyanak yun.
Buti na lang, nakapunta tayo dito.
Buti na lang ba pinuntahan natin.
Para kapag yung may-ari nito, hindi mapahamak.
Oo, tama.
Yun. So, ngayon gagawin natin,
Oh, wala na eh. Nawala na yung iyak ng mga sanggol.
pahinga muna tayo bro. So, wala sa mga kadol.
So,
Grabe yun, nasagupa natin, tiyanak at saka yung mananggal.
yung manananggal at wakwak.
What?
Ganito na lang bro. Antay pa tayo ng konti bro. Dito lang muna tayo.
Mm.
Bantayan muna natin kung babalik pa ba.
Mm. Babalik pa ba?
Mga ano lang, mga kalahating oras lang.
Sige.
Tapos pag wala na, uwi na tayo.
Uwi na tayo.
Pero i-off na natin yung camera kasi masyado na siyang mahaba.
Kung mayroon pa.
So kung mayroon tayong mapansin mamaya habang nag-aantay tayo,
Iyo na naman natin.
i-on natin ulit yung camera para may ma-video natin. So sige, babantayan muna namin dito kahit kalahating oras lamang. Sige.
Sige, tara bro.